So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. So kumusta kayo? So for today's video mga bay is papalitan ko ng bagong brake pad itong aking ano motor. So sa mga ano, mga bagong ano ko pa lang subscriber, yung motor ko pala is ano to, Wave one two five i. So papalitan ko siya ng bagong brake pad kasi ano na siya, uh, manipis na yung kanyang brake pad oh. Hindi na siya pantay kung makikita nyo, ayan oh. So hindi na siya pantay, ayan. At saka kapag ka nagpreno ako is ano na, hindi na siya masyadong kumakapit. So ayan. So papalitan natin siya ng bagong brake pad. So tara. So ayan mga bay, so bago natin simulan yung ating video tutorial, so kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang uh, mag-subscribe at saka hit rin yung ating notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload. So ngayon mga bay is kailangan nating tanggalin itong uh, tornilyo na to, ito, at saka itong tornilyo na to para matanggal natin yung kanyang uh, brake pad sa ilalim, at saka itong allen type na four millimeter. So ito, no? So kailangan natin tanggalin yan. Ito is ten millimeter. So gumamit lang tayo ng twelve millimeter. So twelve to, bali na kasi itong ano niya, fourteen, twelve, no? So, ayan. I-ano muna natin yung camera, i-set up muna natin kasi walang tagawak. So ayan nga bay, so bago natin ano, ito pala yung aking ano, bagong brake pad na ipapalit. So nabili natin sa Lazada. So ayan. So ito yung bagong brake pad na ipapalit natin. So hindi ko man you know, ina ini-recommend itong mga ganitong brand. So kung ano lang yung meron sa inyo diyan. So ito nabili ko to sa online. So ito pala yung ipapalit natin sa luma. So ito is gagamitan natin ng ten millimeter at twelve millimeter para matanggal. Ganun.
So madali lang tong ano mga bay, tanggalin at palitan. So mga nasa twenty minutes lang matanggalan natin to at saka mapalitan na natin ng bagong ano brake pad, yung ating brake pad sa bandang harapan. So tatanggalin natin to, luwagan lang natin kasi tayo na. So medyo gahi naman eh. Na. So ayan mga bay, oh. Pero medyo ano, na-challenge tayo dito kasi kailangan na talagang palitan natin, pero merong problema kasi sa katagalan na ng panahon na hindi nabuksan yung ating caliper. Yung nangyayari, oh, tayo kalawang na kalawang na. So may dalawang taon na siguro to hindi ko na maintenance dahil sa busy sa trabaho. So ito yung na-challenge tayo dito na hindi natin matanggal kasi ano na, na lost thread na yung kanyang ano, oh, di na ayaw nang mag ano, kahit nilagyan ko pa siya ng W D forty. So ayan, hirapan tayo nito sa pagtanggal. So ano kaya yung kailangan natin gawin nito is hahanapan pa natin ng paraan kung paano natin siya tatanggalin. Kailangan na talaga kasi manipis na yung ating brake pad at saka kailangan talaga nating papalitan ng bago. Ayan. So ayan mga bay, no? So ito yung kanyang ano, caliper. So ito yung caliper na yung problema natin dito ay yung kanyang pin. Ay, nahulog, no? So ngayon ay tsaka lang. So yung kanyang pin pala mga bay. So ayan, ito yung, di ba, yung ating ito yung ating concern kasi yung kanyang pin is bumilog at saka nahirapan tayo sa pagtanggal. So dinala natin siya sa shop. So doon sa may ano, mga may welding machine. So pinatarget natin at saka so natanggal siya, no? At saka yung kanyang brake pad is ito na, oh, sobrang manipis na. So kailangan ng palitan. So ito sana yung ipapalit natin na brake pad. So ayan, oh. So hindi muna natin diyang gagalawin kasi yung concern ko kasi dito sa ano na to, dito sa ano, caliper na to ay yung kanyang dalawang, yung isang piston pala, yung dito banda sa bandang ilalim, ito is hindi na to gumagalaw o nag-stuck na kasi kinain na ng kalawang. So ayan, oh. Kinain na siya ng kalawang. So ayan, so medyo ano siya, mahirap na. So mahirap tanggalin kung wala tayong tools. Ayan. So ito yung ano niya pala mga bayo, yung kanyang stock na caliper, yung brand is Nissin. Ayan. Yung sa stock na ano caliper mga bay is maganda yung kanyang pin kasi naka ano nakalabas yung kanyang kuha, ano yung kanyang tornilyo, yung ulo niya is nakalabas. Ayan. So yung problema din nito is yung isa rin, itong sa may ilalim banda din is nag-stuck din, no? Pero maganda pa to, so try natin tong dadalhin sa ano sa shop, tapos pat, pwede nating patanggal tong dalawa para magamit natin. Since ano mat, medyo matagal pa yung proseso na yon, so yung ginawa ko na lang mga bay para maka para magkaroon na talaga tayo ng preno sa ating bandang harapan is bumili na lang ako ng bagong caliper. So ayan o, ito. So nabili ko to sa online sa Lazada. So ayan, Lazada, baka naman. So nakabili ako ng, so ito, Motospeed Taiwan Technology. So dalawa yung piston niya. So pang ano talaga siya, pang pang Wave one two five. So ayan. So magkapareho sila ng ano pin sa ito kasi mga aftermarket na kasi ito eh, no? Naka-allen type. So yung concern natin dito kapag ka dumaan yung mga ilang taon tapos na-expose sa init, ayan, na ulan na, na initan, tapos natuyuan, yung mangyayari is ma-stuck yung, mag-stuck yung kanyang pin sa ilalim, no? Dito, itong groove na to is mapasukan ng dumi at saka mahihirapan na tayo sa pagtanggal kapag hindi natin ito mini-maintenance. So yan, pag bumili pala na tayo ng caliper is meron na yang dalawang kumpleto na yan. Merong brake pad, dalawa, no? Ay, syempre, dalawa naman tayo. <laughs> No? Meron na yang padalang brake pad. So itong brake pad na sana ikabit natin is gawin na lang natin tong reserve, no? So ito is, ayan. So kung natatanong ka mga bay, dahil yung video na to is paano natin siya papalitan ng, paano papalitan ng brake pad kapag ka, paano magpalit ng brake pad. So madaling madali lang, no? Pagkatanggal mo sa brake pad niya, so ayan, parang so, uy!
Magay sa bawi, kailangan ko.
So ayan mga bay, no? So kung paano siya papalitan, kung paano natin papalitan ng bagong brake pad. So kapag ka gusto nyo magpalit ng bagong brake pad mga bay, kailangan nyo lang is, ayan, dapat itong dalawang piston na to, sa mga naka-double yung piston is dapat nakasagad yung piston sa ilalim. Kaya nga nakapag-desisyon akong palitan siya ng bagong caliper kasi itong dalawang piston na to is nag-stuck na yung isa. Tapos hindi natin masagad at saka hindi tayo makapagpalit ng brake pad. So ayan, no? Wala kasi tayong tools para sa pagtanggal ng mga ganito. So nagdi-D I Y lang naman tayo. So ayan, so nabili ko to ng three hundred plus, three hundred fifty-seven peso, no? So pag gusto nyong magpalit ng brake pad, ayan, ito lang yung gagawin natin, no? Ilagay natin siya dito. Itong isang ano, ito lang. Pack. So ayan, okay na yan. Tapos itong isa dito din. So ayan. Ayan, oh. So ganon. No, tapos pasok natin tong pin dito. Ayan. No, pagkapasok ng pin, i-ano natin. I-adjust natin. Ah, uh, ayan, no. So ganon lang. Ganon siya kadali mga bay, no? Tapos i-install na natin to. So kung paano natin tinanggal, ganon lang yun din yung pag-install natin dito sa kanyang disc, no? Sa kanyang dito sa kanyang disc niya, no? So ganito lang, oh. Pack. Hmm. Diba? No, so pagka dating dito is i-ano natin, ibalik natin yung tornilyo na tinanggal natin. Ito. Ay. Ayaw ma, ma ayaw ma-shoot. No, so dito isa. Ayan. Pack, ayan, okay na yan, no? Tapos ito dito rin sa kanyang, para sa kanyang ano to, brake fluid, no? Kailangan lang natin tong higpitan. Tapos lalagyan natin siya ng bagong brake fluid kasi itong mga ito is wala naman tong, wala pa tong laman. So kailangan natin lalagyan ng bagong brake fluid. Tapos i-bleed natin, testing natin kung okay ba yung kapit at yung kanyang higpit. So yan muna natin, no, higpitan. Back. Kabila. Dito. Dito rin.
No? So ayan lang mga bay, no? Dali lang, madali lang siyang palitan ng brake pad. Ito kasi bago, kaya siya natin kailangan lalagyan pa natin ng brake fluid kasi walang laman naman yung kanyang caliper sa ilalim. So kailangan na talaga natin ng bagong, kailangan natin ng brake fluid. So yung purpose natin dito, yung tutorial natin is kung paano papalitan ng bagong brake pad. Sana yung ating tutorial. Kaso lang medyo may problema yung ating caliper, kaya yung nangyari is pinalitan natin ang buong caliper, no? So yan lang. So lalagyan muna natin ng, lalagyan ko muna ng uh, bagong brake fluid. So ganun lang siya mga bay, no? Madaling madali lang kung paano siya lalagyan ng ah, kung paano magpalit ng bagong brake pad. At saka kung gusto nyong ano, at, uh, gagawa ako ng bago o separate na tutorial dito kung paano siya i-bleed. At saka ayan, no? So kung bago ka pa lang o ngayon ka pa lang napadpad sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at saka hit na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na ating i-upload. So ayan lang mga bay. So ingat kayo palagi, ride safe at saka God bless sa inyo lahat. So ito yung ating gagamiting brake fluid mga bay, oh. So dot three na brake, brake fluid.
Nindot sa pagbahagay na po.
So ayan, no? Ito yung ilalagay natin. So konti na lang siya, no? So tingnan natin kung kasya pa ba to o kulang na yung ano. Kung sakaling kulang, so bibili tayo sa shop, sa motor shop. So ayan, oh. Super heavy brake fluid dot four.